Hi guys, welcome back to my channel. Magandang gabi po sa inyong lahat. Yeah, andito po tayo sa Ukay-Ukayan. Mahilig po ba kayo mag-ukay-ukay, guys? Kasi ako talaga, mahilig talaga ako mag-ukay-ukay. Lalo na pag mga ganitong oras, gabi. And then, kasi pag gabi kasi okay, hindi siya traffic. And pag daytime, minsan traffic pag magpunta ka pa sa mga ibang ukay-ukayan and then mainit pa. Kaya pag gabi, diretso na lang and yan, nakaka-relax naman pag gabi pag mag-ukay-ukay. And hinahanap ko pala ngayon ay yung short pants. Yan, mahilig po ako talaga mag-ukay-ukay, lalo na yung mga short pants. Yan, yung maganda yung cloth niya, guys. At saka nakakamura tayo, yan. So, yun, maganda talaga guys mag-ukay-ukay. Try nyo mag-ukay-ukay pag gabi. So, yung sa likod natin, may mga, yan, pang gown. Sa mga mahilig mag-gown guys. Yan, punta po kayo dito. And then, marami din dito mga t-shirts, polo shirts, and mga pambata, marami din yung nakita ko kanina. Actually, hinahanap natin ngayon yung short pants. Wala pa rin ako mapili. So, almost lahat ay parang bagong open daw, sabi ng tindera kanina. Kaya marami silang stocks ngayon. Mabuti naman guys, ngayon ay hindi iba maraming tao. Yan, kukonti lang kasi iba coming pa eh. So napaaga tayo na pumunta dito. Kaya yun, makapili tayo ng maaga kung ano yung paunahan lang kasi puro mga branded din yung iba. Kapag Saturday and Sunday pala, buy one take one pala dito. Yung okay na din kasi nakakasulit din naman pag mura lang talaga yung ang presyohan dito sa ukay-ukayan. And sulit naman talaga guys. Yeah. Yun, nakita natin yung kaibigan natin, nandito pala siya. <laughs> Kasi yan, mahilig din talaga kami sa ukay-ukay. Kasama ko yung si Ray. Actually, nandun siya sa kabila. Yan guys, so, hanap pa rin tayo. Wala pa rin tayong hanap. Oh, maganda to rin.
Ayan guys, pauwi na tayo. Kasama ko si Ray.
Hi guys.
Kita kami dito, nag-shopping kami.
<laughs>
Tatay ko. Kaibigan ko.
Ha?
Kaibigan ko.
Kaibigan?
Oh, si Ray. Tara na. Saan ka nagpa-pray? Na, sige na.
Ingat, sir.
Update lang bukas ang vlog tayo. Bukas ng ano ba yung switch on?
Saan? Ay, oo.
Oo, sa sityo. Punta tayo, ha?
Hapon? Hapon na tayo punta?
Oo.
Punta mga 5, 4 ba?
Update kita, ha? Sige na, bye-bye. Ingat.
Ingat.
Bye-bye. Ayan guys, tapos na tayo nag-ukay-ukay. So, ang tatay ko nakabili ng mga shorts. Ayan, tayo ay wala tayong napili. Ayan guys, thank you for watching and don't forget to follow NS channel, okay? Bye-bye!